Bilang isang Disney princess, dapat mabilis lang tayo magpalit ng mga lalaki. Kaya nung hindi ako minayday ng Prince Charming ko, hiniwalayin ko agad. Marami namang iba dyan eh. Ganyan ang mga Disney princess.
Ayan. O, diba? First time na green.
Ha?
Sa buong buhay.
Lorenz?
Ay ko! Ano ko ka?
Bakit? Anong nangyari niya dyan? Lorenz, yung parcel mo, ako nagbayad.
Gusto ko na makipag-break. Tang na.
259.
Kabanas.
Ako tinamaan mo!
Ano naman nangyari dyan?
Ba't bigla-bigla ka nakaganyan?
Ayaw akong i-my day, nakakaurat.
No. My day? Eh, sa akin.
Nakakaurat, ayoko na.
Sabi ko naman sa'yo, Nicole, tayo yung bagay. Hindi kayo bagay ng jowa mo mukhang tomboy. Kung sa akin yon, oras-oras, minu-minuto, ima-my day kita. Iba-iba pa yung posisyon. Di ba Disney Princess ka, Nicole? Eto, Disney Prince. Bagay na bagay talaga tayo. Kung sa akin, araw-araw kita ima-my day.
Dami-daming nakapila sa akin. Kaka K-12 ko lang.
Hayaan mo na. Alam mo, marami pa naman dyan eh. Kung ayaw kay My Day, edi
Kakabanas, ano ba yan?
Tang ina.
restrict mo muna siya.
Sumakin na lang ito, pinapaltok mo.
Nicole, huwag kang magmadali. Bata ka pa. Sariwang-sariwa. Ayun, tignan mo si Mars. Kumuha ng bata. Kumuha ng sariwa. Ayun, nadali ng nanay. Engot eh. Napakadaming lalaki naman dyan eh. Nagagaganyan ka.
Ano to?
Ayaw ka lang i-my day.
Mga Gen Z talaga, no? May mga pagkamalalandi, no?
Lagi na lang, lagi na lang.
Ba't ilang araw na ba dumating yan?
Dito, uy, dami.
Alam
Kaya dam.
Pag sa kaibigan, ang bilis i-post.
mo, maganda.
Pinapost pa. Sa akin, my day lang, 24 hours lang yun, ha?
Ina, wow!
Dapat ang magandang gawin dyan, hindi mo yan masyadong inaan.
Big deal na big deal ang putang ina! Ito si Nicole, maaga tumabubuntis. Napakalandi. Hindi lang minayday ng boyfriend, makaiyak, akala mo nabuntis na. Pero hindi ako nagtataka. Maaga rin tumabubuntis, kagaya ni Pamela. Tapos syempre, maghanap din niya ng lalaking sasalo sa kanya. <gasps> Kaya kayo nabubuntis agad mga Gen Z, puro kayo kalandian eh.
Ang ina nito, ang dami mo na naman sinasabi.
Totoo naman!
I-stress mo pa.
Ang mindset talaga ni Tito
Totoo naman, te. Ano gusto mo sabihin ko?
Ang mindset talaga ni Tito Mars sa mga buntisan.
Pag mga ganyang mga lalaki, ibig sabihin, hindi ka priority niya.
Ibig sabihin niyan, tigil niyo yung paglalandi ninyo.
Ibig sabihin niya, magpalit ka na ng boyfriend.
Mag-aral muna kayo, puro kayo kalandian.
At saka wala namang masamang hindi ka naman na my day. Baka gusto niya private lang relasyon niyo.
Tang ina nyo.
Ano ka ba?
Private. Eh di parang single siya nun.
Hindi naman sa ganun siguro yung iniisip mo.
Pag ako minamay day ko siya, pag siya hindi.
Tang ina.
Yun lang ba problema mo, my day? O, my day mo sarili mo, oh.
Te, ang daming nagugutom sa labas. Inuuna mo pa yung my day sa problema mo. Tang ina. Pakababaw niyan.
Dami kong sinend na picture, oh. Ayaw man lang i-my day.
Hina-heart naman niya ata.
Di nga eh.
Tang ina nito mga to, my day issue.
O baka hindi online lang.
Naka-view lang.
Agag.
Oh.
Alam mo kung
Baka tulog pa yan.
Oh.
bakit ganyan? May kachat ng iba yan pag mga ganyan.
Kayo mga inaano nyo, kung anong mga pinagsasabi mo.
May kachat yan.
Kasi hindi kami na my day, puti may kachat na yan.
Kalandian yan.
Hayaan mo na.
Hula ko
Kausapin mo na lang. Hindi yung bigla-bigla ka nagaganyan, nagtatatantrums.
Nanguurot ako. Ayoko na.
ganun pa naman
Makikipag-break na ako talaga.
yung type ng ibang babae, mukhang tomboy.
Ayoko na, ayoko na.
Ba't ka nakikipag-break? Diyos ko, di ka lang naman. Hindi, maliit na bagay lang. Alam mo dapat gawin mo, asikasuhin mo yung sarili mo.
Hindi, malaking bagay yun.
Sabihin mo na lang sa...
Ayoko na, hindi.
Alam mo, dapat mong gawin, tigil mo yung kalandian mo.
Hindi, ayoko na.
Mag-aral ka muna dahil kaka-K-12 mo lang, di ba?
Kausapin mo kaya yan.
Di ba?
Kaka-K-12 lang eh, landi agad
Ay,
Ang dami nyo
eh.
nakipag-break na ako.
sinasabi.
Nakipag-break na ako.
Yan.
Tang ina.
Hindi, malaking bagay talaga yan pag ayaw i-my day.
Grabe naman kasi kayo. Makasulsul din kayong hayop kayo eh.
Di ba? I-break niya, tapos mag-aral siya, ganun ang dapat niyang gawin. Hindi yung puro siya boyfriend, boyfriend, wala nang tigil kaka-chat, kahit gabi, chat ng chat.
Baka naman may dahilan siya kaya hindi kami naman. Masyado ka naman padalos-dalos sa ganyang peg mo.
Sa isang taon namin, hindi ako minamay day.
Eh baka ang gusto niya, private lang yung relasyon niyo, yung walang, para at least wala nangingialam sa inyo.
Hindi, walang ganon. Pag jowa, my day!
Walang nagsusokme.
Araw-araw!
Di ka naman jowa eh.
Kahit nga di jowa, kahit nga di ko jowa, minamay day ko eh.
Ikaw yun, Lorenz, tang ina mo.
Eh ganyan kakalandi.
Ano ka eh? Aso kang ano eh.
O, ano naman aso? Ikaw ano ka?
Kahol na kahol eh.
Ano, Bugs Bunny?
Ina mo eh.
Giging okay din kayo. Ikaw masyado mo namang ano yan. Kakapa-video call mo lang nung isang araw, pinapakita mo pa ako.
Wala.
Diba? Ingay-ingay, video call ng video call, gabing-gabi, imbis na mag-aral sa mga ano-ano, puro mga chat-chat,
Magiging goods din kayo niyan. Alam mo ang mahalaga.
mga kaartehan, mga Gen Z na pakaarte sa buhay.
Nagkakaintindihan kayong dalawa.
Magkakaintindihan sila pag nag-my day yan silang pareho.
Maliit na bagay lang naman yung
My day, te, problema, tang ina, global, tang ina, ang daming problema sa mundo,
Oh, global warming.
romansa mo na.
putang ina.
Pati naman global warming. Sumobra ka naman!
Peace on earth.
Pati naman global warming na ipasok mo. Sobra ka na.
Gago, tang ina, pero problema, my day.
Tsaka bigla-bigla ka naman naghagis ng cellphone. Parang wala lang sa'yo halaga yung mga ganyang material na bagay.
Tang ina.
Dami-dami nangihingi ng cellphone. Tapos ikaw hagis mo na.
Tigil niyo yung kaartehan ninyo, mag-aral kayo.
Diba?
Tapos, tsaka kayo mag-jowa-jowa pag meron na kayong mga work, pag meron na kayong stable na job.
Magiging okay din kayo, diba? Baka naman nagagalit ka lang.
Hindi yung jowa-jowa kayo ng wala akong pakialam.
Hindi niya kailangan mag-work eh.
Tsaka ilang taon na ba kayo?
Baka naman kasi kabisado niyo na rin ang isa't isa. O kaya kabisado ka na.
Hindi, baka may topak lang talaga siya.
Ha?
Tigil niyo mga kalandian ninyo, mag-aral kayo, tapos pag naka-work kayo, tsaka kayo mag-jowa-jowa. Pabata niyo pa, na-stress kayo sa mga ganyang my day, my day.
Bigla naman naging ano, oh.
Siguro wala nagmamahal sa'yo kaya ganyan yung mga pananalita mo.
Sa totoo lang kasi tayo, be.
O, eh, ibig sabihin sa totoo lang, hindi walang nagmamahal sa'yo.
Sa totoo lang tayo. Doon tayo sa katotohanan na ikaw yun, pangat-pangat mo, baka ikaw yung walang aura.
Wala ka atang aura eh. Excuse me?
O, dumaan ka. Dumaan ka.
Excuse me, alien.
Meron siya,
Ako daw ah.
Ano ba to?
Ako daw ang walang aura.
lotion.
Excuse me.
Meron siya aura. <laughs> Si Sean.
Yung aso sa labas.
Kaya mo yan magiging ano din kayo niya. Tsaka kung ayaw niya sa'yo, eh di wag mo din i-my day. Ganun lang din naman ka. Kung ano yung binibigay niya sa'yo, eh di ganun din ibigay mo sa kanya para maramdaman.
Eh pa nga. Eh, totoo, original ba to?
Ba, syempre!
Para hindi yung nagkakaganyan ka.
Ano mo baka fake-fake to ha?
Diba?
Katingin pa.
Gago, pati lotion.
Ultra healing.
Gagi.
Pinegi mo.
Tama.
Ganun ba? Ano, porket wala kang boyfriend, dapat ako din.
Ha?
Ano? Ikaw naman kasi, hindi man porke wala kang boyfriend, iano mo na si ano.
Marami naman nagmamahal sa akin. Tsaka mas marami rin na magmamahal sa'yo.
Pangat ka kasi, be.
Ikaw ang pangit ng ugali mo, ang sama ng mukha mo, ang sama pa ng pagkatao mo. Attention seeker ka kasi.
Gago.
<laughs>
Pangit mo kasi kaya wala kang jowa.
Ikaw nga mukha kang guruto eh. Wala kang jowa, wala nagmamahal sa'yo, pati grinder sinusuka ka
Ano?
Oh, lol, di ako
na.
Paano?
nagaganon. Fuck you ka.
Oy, excuse me.
Tigilan mo ko.
Ano yung grinder? Parang nadinig ko na sa inyo yung dati.
Ayan, yung mga kalandaan niya, tanong mo din dyan.
Gago.
Matagal lumalandi.
Ah. Oh.
Tang ina mo, walang ganon.
Oh, ngayon wala kang
Oo.
Nasaan ba cellphone ko?
mato kasi totoo.
Putik ito parang.
Eh, walang ganon.
Ako nga nagtitinder dati, oh.
Tigilan mo. Ikaw yun. Wala akong mga ganyan-ganyan.
Imposible.
Oo nga, Facebook lang.
Mga dating-dating app.
Ay, meron din nga pala sa Facebook, no?
Kaya mo na magiging huwag mong pagpapansin yung mga yan.
Hindi, te. Okay na.
Putang ina mo, ang dami kong sinabi sa'yo.
Okay na kami.
Tang ano baliw.
Okay lang din pala kayo. Baliw ka rin na ata eh. Ang
Ay,
Te, nag-sorry kasi.
hihirap niyong kaano.
Ay, sorry kasi.
Nag-reply lang agad, ganyan ka agad ka ano.
tang ina kilig-kilig ka.
Ang rupok ang puta. Anak ng teteng naman, Nicole. Pagkakaayos din pala kayo, hinayupak kang pa-Disney Disney princess ka pa. Salita ako ng salita, kinikilig ka na pala sa gilid. Disney princess ka nga kasi malandi ka.
Be, hindi mo talaga ako maintindihan. Kasi hindi ka Disney princess. Siyempre, kapag sinuyo tayo, bibigay agad tayo. Ganun ang mga Disney princess.
Susunod, huwag na natin pansinin hayop to.
May pahagis-hagis ka pa ng phone.
Cute! Nagsend ng picture, oh.
Ano mo kaya ng ano?
Tang ina.
Kumakain pa.
Kumakain lang pala.
Padaan nga.
Story-story lang naman yung inaano mo.
Sakluban mo ng unan.
Padaan ako.
Cute!
Sira ulo ang puta.
Kausapin nyo nga yung si Nicole.
My loves! I love you.
Nababaliw-baliw na yan.
Putang ina to.
Wala na yan. Ganyan talaga.
Mongoloid. Okay lang yan. May paganong-ganong panghayo.
Nag-sorry naman.
<laughs> Tangina talaga!